Ayun na, magandang araw mga kanting. Bale biglang hunting lang po tayo. Ayun, biglaan natin naisipang maghunting. Kaso umikot tayo dyan kanina. Bihira yung spotted dove, halos wala. Meron din tayo napalipad doon, isa. Umikot tayo kanina pero mukhang alanganin ang spotted dove. Kaya magtitikling na lang muna tayo. Ayun, dito tayo magtatambang sa gilid ng sapa na to. Ayan, dyan tayo magtatambang. Yan, sapa kasi yung sa likod natin ito. Baka sakaling dito lumabas yung mga tikling. Subukan na lang natin magtikling muna. Alas 4 na ng hapon kasi. Sana meron pa rin tayong mapadapo. Mapalabas na tikling dito. O, sige, mga kanting, tatambang na tayo. Doon na lang ako magtatambang, sa gilid lang doon. Stay dun lang. Ayan, pumutok tayo mga kanting. Nakadala tayo ng isa. Pulutin natin. Tikling. Ayun mga kanting, andito na tayo. Ito. Isang tikling tayo. Ayun, nakaisa na tayo. Kahit madagdagan pa sana, kung meron pa. Stay tuned lang mga kanting. Ayun mga kanting, nakaputok ulit tayo ng isa. Pulutin ulit natin. Init pa. Pero nakalakad pa. Tignan natin, baka lumayo pa. Sana hindi na. Dito natin pinutukan eh. Sobra yata.
Ayun, nandito. Ito mga kanting. Isang tikling ulit. Ayun, nabalde, nakadalawa na tayo. Mag-abang pa tayo, baka meron pa. Ayan mga kanting, sibat na tayo. Hapon na talaga. Isang oras din tayong tumambang. Kahit paano may napalabas tayong dalawang tikling. Binigyan din tayo ng pangulam. Tinola na to. Marami-rami na to. Sige mga kanting. Maraming salamat sa inyo. Babawi na lang tayo sa susunod ulit. Yung matagal-tagal na hunting para sulit naman. Sana maka-rest back tayo dito. Sana bigyan tayo ng pagkakataon para ma-rest backan natin to. Sayang naman. Maliit pa yung palay. So ganun na lang po. Abang-abangan nyo na lang yung baka sakaling ma-rest backan natin. Ayun, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli mga kanting.